Of uh, whoever is the new chairman of the uh, Blue Ribbon Committee. No one is in- indispensable.
Pero kung may tatanungin, sir, sino yung gusto niyo maging chairman?
Well, there are a lot of qualified, uh, more than qualified uh, senators who can lead the Blue Ribbon Committee. There's C- Senator Pia Cayetano, who once held the, the uh, chairmanship of the uh, uh, Blue Ribbon Committee.
Dapat pa ba ituloy?
She being uh, she be, she being uh, a member of the
For Fiscal Fides, Eljan General Merchandise, represented by Jesseline Jabonilla, versus Mark Jerby Reyes.
she being a member of the majority. Well, uh, call na ng bagong chairman na ng uh, Blue Ribbon Committee. Ano?
Pero kayo, sir, sino kayo? Dapat ba? Kasi may mga pinangalanan mga...
Meron pa kasing mga nakapending na dapat imbitahan, no? Uh, when I watched the the last hearing of the Blue Ribbon Committee, meron pa mga kailangan pang imbitahan na talagang malaman natin ang buong, buong katotohanan. Sabi nga ni Senator Lacson, ay inib, in, inimbita nila yata si, si Speaker Romualdez tsaka si Congressman uh, Zaldy Co. At marami pa ibang mga personalities na kailangan talagang uh, umapir sa susunod na Blue Ribbon Hearing Committee kung meron man. Hmm.
Sir, last na, dun sa issue po ng leadership ng Senate, may umuugong na po, di ba?
<laughs> Wala akong nalalaman. Wala akong nalalaman.
Sir, other matters lang, reaction lang sir sa nabanggit ni Senator Cayetano na tungkol sa snapper ban.
Well, that is his own opinion. That is not the opinion of the minority. Well, pinatawag ako ng I C I at uh, ako'y uh, in-interview ng uh, ng I C I at uh, okay naman. Hmm, wala naman problema ron.
Ano, Senator, yung mga na-point
Hmm? Well, kung totoo ba na tumanggap ako, of course. Of course not. Wala. Look, <clears throat> ang sabi ni Bryce Hernandez, tumatanggap daw akong kickback na thirty percent. Meron daw akong, dali, maingay.
Yung kay Miss Del Castro po,
Meron daw akong uh, tinanggap.
sasabihin.
Tinuro niya si si Henry Alcantara. Nung nag-testify si Henry Alcantara, binanggit yung pangalan ko, pero sinabi niya wala akong transaction. Wala siyang transaction sa akin. So paano siya, paano siya magbibigay ng pera sa akin kung wala siyang transaction sa akin? Pangatlo, sinabi ni Alcantara, tinuro niya si Usec uh, Bernardo na si Rob, si Usec Bernardo ang nakikipag-usap sa mga politiko. Eh, hindi naman binanggit ni Usec Bernardo yung aking pangalan no, nang uh, nakaraang hearing. So, double hearsay o triple hearsay itong uh, ginagawa, ginagawa nila sa akin. Talagang uh, gusto nila talaga akong sirain sa publiko dahil I'm the most vulnerable amongst all the senators dahil sa sa aking uh, issue na, noong nakaraan.
Sir, tingin niyo ba dapat i-live, i-live stream itong I C I hearing?
Well, uh, depende na yan sa sa nagli-lead. Depende kay Justice Andy Andy Reyes yan. Okay na?
T V na po. Hindi natin kaya. Okay, T V naman po.
Video lang po. Video lang, boss. Baba lang, baba. Baba lang po. Bigyan niyo naman yung video. Boss, video lang. Video muna, video lang.
Sir, sir, dito.
Okay, right side.
Fortis Valdez and
Right side, slowly.
Versus Ryan Parado Salceda.
Yun.
Okay, lahat. Okay, thank you, sir.
Nakalbo ka na siguro.
Ay, kuya, thank you so much.
Sir. Sir, dito, sir, kaway lang.